Mahal. Mahal, bumalik ka na. Tuwan mo sa panahong ito. Makakatulong ba sa'yo ang mga ganitong pagkain para makabawi agad? Asawang mahilig makialam. Hindi pwede. Kailangan ko talaga siyang tanungin. Anak, nandito ka na pala. Halika, kumain ka ng inihaw na manok. Mainit-init pa. Ma, bakit mo nagawa ito? Bakit, anak? Tingnan mo, itong pansit. Paano mo na ipakain kay Sisi yan? Walang asin, walang mantika. Paano mo siya papakainin yan? Hindi maganda sa bata ang sobrang asin. Masarap naman itong noodles. Malambot siya, nakakadagdag pa ng gatas. Ma, nakakatulong sa gatas ang pagkain ng pansit. Nga, noong panahon namin, kahit gusto mong kumain, hindi mo magawa. Ma, buwan-buwan binibigyan kita ng dalawampung libong piso na panggastos. Ipinangako mo sa akin, na aalagaan mong mabuti si Sisi. Kakakapanganak lang ni Sisi, wala pang dalawang linggo. Kagagaling lang niya sa bingit ng kamatayan. Paano mo nagagawang pakainin siya ng ganito? Huwag kang makialam, mahal. Ngayon, kailangan kong ipaliwanag ito kay Mama. Ma, mahina na talaga ang katawan ni Sisi ngayon. Kailangan niya ng nutrisyon sa panahong ito. Kung ngayon, ganito ang ginagawa ninyo, hindi lang niya katawan ang masasaktan ninyo, pati ang damdamin niya. Ma, sabi nga nila, ang galit sa panahon ng pagdadalang tao ay hindi mapapatawad. Kung gagawin mo iyan, magkikimkim siya ng galit sa'yo habang buhay. Ilugar mo ang sarili mo sa iba para mapalitan ng tapat na damdamin ang isa't isa. Ma, kung ganito ang gagawin ninyo, gusto niyo bang maghiwalay kami ni Sisi? Anak, hindi naman ganoon kaseryoso. Bakit napunta agad sa usapang diborsyo? Ma, noong una, ayaw ni ate na kasama ka kasi sabi niya may amoy ka. Ayaw niyang tumira kasama ka. Nang malaman iyon ni Sisi, wala siyang sinabi, agad niya akong kinausap. Para kunin ka dito at tumira kasama namin. Bumili pa siya ng spray para mawala ang amoy ng matatanda para sa'yo. Laging iniisip ang kapakanan mo. Pero ikaw, Sisi, binigyan mo ako ng dalawang anak. May nagawa siya at nagtiis din siya, di ba? Anak, tama na. Dalawang anak na babae lang ang naipanganak, puro lugi. Ma, ano namang masama sa pagkakaroon ng anak na babae? Buhay din niya ang isinugal para lang maipanganak siya. Ikaw na biyenan, imbes na maawa ka sa kanya, lalo mo pa siyang sinasaktan. Dahil sa mga luma at makalumang paniniwala, kung ikaw kaya ang nasa kalagayan niya, matutuwa ka ba? Nanganak ka rin naman. Hindi mo ba naiintindihan ang mga bagay na ito? Ma, kung talagang iniisip mo ang kapakanan ng pamilyang ito, huwag ka nang magsalita ng masasakit na salita. Ikaw ang nanay ko. Gusto kong maintindihan mo si Sisi. Pantay mo sanang tratuhin ang mga bata. Ito ang tunay na para sa ikabubuti ko. Para rin ito sa ikabubuti ng ating pamilya. Anak. Sisi. Alam ni Mama na nagkamali siya. Patawarin niyo na si Mama, ha? Ma. Huwag kang mag-alala. Salamat sa lahat ng pagod mo nitong mga nakaraang araw. Pagkatapos ng pagpapahinga ko, sisiguraduhin kong masuklian ko ang kabutihan mo.